Ngayon, kailangan mong yakapin ang mga mahirap na bagay. Ngayon, kailangan mong tanggapin ang hamon. Ngayon, kailangan mong mahalin ang proseso. Maraming pagkakataon na madidismaya ka, mawawalan ka ng gana, at maiisip mong hindi ito nakalaan para sa'yo. Pero kung gusto mong maabot ang iyong tadhana, kailangan mong magdesisyon ng buo. Kung susuko ka sa unang beses, sa ikalimang beses, o sa ikasampung beses, ang ibig sabihin noon ay hindi mo talaga ito ginusto ng sapat. Dapat ay mayroon kang pinaniniwalaan na hindi ka titigil. Hindi ka natitinag sa kung gaano ito kahirap, hindi ka nadidismaya sa kung gaano ito katagal, hindi ka sumusuko dahil sinabi ng mga tao na hindi pwede. Ang iyong pananaw ay, kung kailangan kong maniwala habang buhay, hindi ako titigil sa paniniwala. Hindi ko tatanggapin ang sagot na hindi. Hindi ako papayag sa mediocrity. Ipagpapatuloy ko ang pag-abot sa inilagay ko sa aking puso. At itanong mo sa iyong sarili, ano ba talaga ang gusto ko? Ano ba talaga ang gusto ko? At isulat mo ito. Ang pagsusulat ay nagdudulot ng pag-iisip, ang pag-iisip ay lumilikha ng imahe, at ang mga imaheng ito ay lumalaki. Nagbubuo ka ng pangitain sa iyong isip. Ang mga visionary ang nagbabago ng mundo. Isipin mo yon. Pero ano ang nagpapanatili ng iyong competitive edge? Ang nagpapanatili sa iyo sa taas ay ang kakayahan mong mag-isip at maghanda ng paulit-ulit. Ang katawan ay may limitasyon, ang isip ay wala. Lahat ay nagsisimula mula dito. Kung hindi ka handa sa isip, hindi ka talaga handa sa pisikal. Diyan nagsisimula ang paghahanda. Ano kaya ang magiging buhay mo habang tinitingnan mo ang hinaharap kung magdesisyon kang hindi ko hahayaang pigilan ako ng aking mga takot? At sinasabi ko sa iyo, kahit ano ang kailangan mong gawin, gawin mo. Dahil kung hindi, sasaktan ka ng buhay hanggang sa sumuko ka. Kaya kapag bata ka at nagkakamali ka, huwag mong hayaang kainin ka ng mga iyon dahil lahat ng nagtagumpay ay nagkamali. Kailangan mong mabigo upang magtagumpay. Upang maintindihan mo kung paano tamaan ang winning shot, kailangan mong ma-miss ang winning shot. Alam mo, kailangan mong maging matatag dahil ang daan patungo sa tagumpay ay laging under construction. Hindi ito kailanman isang malinaw na landas patungo sa tagumpay. Ang mga tao na nagiging matagumpay ay ang mga tao na hindi sumusuko. At kailangan mo lang magtiyaga sa mga masamang breaks dahil ang mga masamang breaks ay darating, ngunit kadalasan ay darating ang mga iyon bago dumating ang malaking break. Makakakuha ka ng sunod-sunod na masamang breaks at ito ang nagpapadapa sa maraming tao. Ito ang iyong lingkod na nagsasabi sa kahit sino na, pwede kang madapa, pwede kang bumagsak, pero pwede kang bumangon muli.